Guys, meron akong pahula sa inyo guys. Ito guys, alam niyo ako ng tawag ito guys. Comment na kayo guys ha. Comment na kayo kung ano to. Para sa ano to. Kung ito guys ay mitrusan para pangsukat guys. Pangsukat. Alam nyo na. Ito guys, luma. Ano ang tawag dito guys? Ang tawag nito ay metrolog. Metrolog. Hulaan nyo guys, comment kayo. Para saan to? Para saan gagamitin to? Comment kayo guys kung para saan to. Hulaan nyo. Para pang, para pang ano to. Guys, comment kayo. Ha? Ang galing kayo ha.